And hi guys! So today, nandito tayo sa Creative World, as you can see. Dahil, yes, wala akong internet. Yay! Wala akong internet. Palakpakan tayo. Wala tayong internet. Yay! Ang galing natin, di ba? So, kaya po tayong mag-type. Mm-hmm. Okay. So, kaya po tayo nandito is papracticein ko po ang aking building skill. Kasi, yes, yung last post ko or last um, upload ko po dito sa TikTok is, so yan, naka-join na po ako sa isang server. And as you can see, wow, ba ang ganda ng shaders natin guys. Ang ganda ng shaders natin, yan. Kasi po, lumipat na tayo. Lumipat na tayo ng Minecraft. Pero, Bedrock pa rin po tayo. Sa Bedrock pa rin tayo naglalaro. Ang pinalitan lang po natin is version at saka yung pinaka-Minecraft. Ginawa ko po siyang patch. Dahil wala po. Gusto ko lang po yung shaders nila. Ay. So, yan. Let's get started! So, ayan, nag-start na tayo dito. So, dito tayo gagawa. Dito. Yan. Siyempre, need muna natin ng materials. Kaya sa ganito na lang gagamitin ko. So, kung, an kung saan kayo sanay, yun yung unahin nyo. Pero sa akin kasi, minsan sa floor ako nagsisimula. Bilang tayo. One, or kahit nakaganto na lang. One, two, three, four, five. Dito. One, two, three, four, five, six, seven. Seven na lang yung count natin dito. Six. Tapos, ito. Yan. So, base mamaya, makikita nyo, makikita nyo mamaya, ito, itong side na to, maliit lang, maliit lang siya. Tapos yung gagawin kong side dito, malaki. Kasi, parang ano, bago lang sa akin gumawa ng ganun, ganong style. Dapat eleven to.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ano yung isa? Ayan. Tapos, ang gagawin natin dito, seven. one, two, three, four, five, five, six, seven. one, two, three, four, five, six. Ano isa? Oh. Ganyan na lang. Ayan. Sa floor muna yung inuuna ko kasi dun talaga ako nasanay sa floor. Dun tayo sanay sa floor. Hey. Ayan. Ah, diba? So, ito yung magiging shape. Ito yung sinasabi ko sa inyo na maliit yung side, yung isang side dito sa right side, tapos dito sa isa, malaki. Fill lang natin ito. Punuin lang natin itong loob. So, kung iniisip niyo na wala kayong building skills, parehas tayo. Parehas tayo ng iniisip eh. Pero, syempre, para magkaroon tayo ng building skills, kailangan muna natin itong pag-aralan. Tsaka i-improve, practice and ganun. Tulad ng ginagawa ko ngayon. Ayan. So, wait lang. Ayusin natin ito. Ayan. So, dapat talaga, plano ko ngayon is maglalaro tayo sa Starry, Starry server. Kaso, problema, naubos po yung load ko. Kaya hindi tayo makapaglaro. Kaya gagawa na lang tayo ng video na kung paano ko mag-build. Yes. Actually, di ko alam kung ano yung i-build ko eh. So, yan. Siguro medieval house na lang gagawin ko. Since di ko naman talaga alam yung gagawin ko. House. Bigla na lang sana nakaisip na gumawa ng content na ganito. Ayan. Tapos, lagay na tayo ng ano, haligi. Yes, haligi po ang tawag. Haligi yung tawag namin. Since, ay, haligi din ata tawag niya dun. Pero, ganun kasi tawag namin dito eh. Kasi nga, province, ganun. So, haligi yung tawag. Ano ba to? Ito yun. Ay, ito. Ayan. Ito yung hinahanap ko.
Ayan. Ang ganda! Gawa tayo haligi. one, two, three, four, five. five lang muna. one, two, three, four, five. Ayan. Magpapwede. one, two, three, four, five. Maliit lang naman yung gagawin natin eh. two, three, four, five. Maliit. Maliit lang naman siya. Maliit lang na ano. Medium po. Medium. Kasi yung pag maliit talaga, means, yun, maliit talaga. Okay, one, two, three, four, five. One, ay, one, two, three, four, five. Kasi, halos nang nakikita ko ngayon, wala, ang ganda kasi gumawa ng medieval house. Napafall ako sa looks ng medieval house na ginagawa nila. Sabi ko sa sarili ko, ay, sabi ko sa sarili ko, try ko din kaya. Sayang, tinatry ko ngayon. Siyempre. Practicein din natin yung building skills nila. Yan. Tapos, kuha tayo muna dito ng nito. Kuha tayo nito. Bagay pa. Parang feel ko dito na lang kaya tayo mag-stop. Oh no! Wait lang, wait lang. Feel ko alisin natin itong ano na to. Yan. Tapos ang papalitan natin is itong corner na to. Corner na to. Bagay ba yun? Let's see. Parang pwede din naman siya. Oh, okay. Maganda, maganda. Pwede. So, dito na, ito na lang gagawin natin. Para maganda. Pa, ah, diba? Para kahit yung medieval house natin, aaura. Kaso di ko alam kung medieval house ba magagawa ko. Ay.
Pero at least, mag-try tayo. Yun yung mahalaga, be. Ayan. Parang nakakatamad naman panoorin ng ano na to. Nakakatamad naman panoorin ng gagawin natin. Pero carry na. Ayan. Ito pa. So, fast forward ko na to. Bye-bye! Tada! So, ayan. As you can see, tapos na yung mga ano to, stone bricks. Tapos na yung stone bricks. So, gagawa na tayo dito ng walls. So, babalik. Wait lang. Nasaan ba yun? Yan. So, babalikan ko kayo pag natapos ko na yung walls. Bye-bye! Tada! So, may walls na tayo. So, as you can see, hindi ko po siya nilagyan ng bintana. Dahil, pag natapos ko na po yung pinakalabas, like pinakabahay na to, na ginagawa ko, saka ko lang po siya lalagyan ng door at saka ng bintana. Tapos saka ko i-decorate yung interior design natin. So, ang gagawin naman natin ngayon is i-adjust natin siya dito. I-aabante natin siya. Pili muna tayo ng gagamitin natin. Sa gagamitin natin doon is, hmm, ito na lang siguro. Yan, at saka, ba, tingnan natin kung bagay yung planks. No, hindi. Ayusin muna natin. Day muna natin. Ayan. Tingnan natin kung bagay yung texture niya na dito sa ano na to. Parang pangit pag dyan natin nilagay. Siguro dito natin ilagay. Bagay naman siguro. Um, tingnan na natin ulit. Bagay naman. Bagay naman siya. Pili pa tayo. Ano bang pwede doon? Na, um, let's see, let's see. Ito, bagay ba ito? Ano ba bagay ito? Ano, anong bagay? Ay, maar-, ang arte ko magsalita. Ay!
Parang mas bagay yung planks. Planks tayo. Planks tayo. Okay. So, ipapakita ko sa inyo kapag nagawa ko na yung isa pang design dito sa bahay. So, let's go! Uh, tada! So, ito po yung nagawa na natin. So, ayan. Yan po yung ginawa ko. Ayan. So, nilagyan ko siya ng design na ganito. Para kunyari, siya yung nag-hold. Uy, nag-hold. Nag- nagsasupport dun sa ating isa pang haligi sa taas. So, ayan. Continue ko lang to siguro ngayon. Pakita ko po sa inyo pag natapos na. Let's go! Tada! So, as you can see, inabot na po tayo ng gabi. <laughs> Kakagawa na to. So, ginawa ko na din po nito para sa pambubong. Dito, meron siya dito. Pero dito, hindi ko na po nilagyan kasi maliit po yung space niya. So, hindi natin siya malalagyan ng ayos. Tinapi ko na lang ito para doon. Gagawin naman po natin ay ang bubong. Let's go! Tada! So, ito na po yung bubong natin. Ayusin na lang, ayusin ko lang ito. I'll be right back. Bye!
Uh, hi! Ayan na. Ayan na po yung kinalabasan ng ating pag-aayos. Pero, it's not perfectly. Ay, perfectly. Basta yun. Hindi pa siya ayos na ayos. So, ayusin muna natin ng maganda. So, ayan, ganyan lang na bintana yung nilagay ko dyan. Ayan. Alisin natin ito. Ayan. Ayan. Ikot tayo dito. Ayan. Para din naman siyang medieval house. So, feel ko okay naman siya. Need na lang natin ng konting ayos. Ayusin lang natin. And let's go! Aayusin na natin. Let's go, let's go, let's go! Pagandahin natin siya. Ayan. Pagandahin na natin. Go!
Tada! So, ayan na po yung nagawa ko. Ayan. Ikutan muna natin yung bahay. Ang ganda pala pag nasa patch. Kasi ang liwanag ng bahay. Grabe. Ayan na tayo. So, ayan o. Ang ganda. Parang hindi ako yung gumawa sa sobrang ganda eh. Siyempre, para sa akin maganda. Eh,
Ang ganda-ganda na. So, pasok tayo dito sa loob. Wala pa siyang laman. Kaya, let's go.